Bantayan ang iyong puso. Proverbs 4:23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Alam mo ba na ang puso mo ang pinagmumula ng lahat ng ginagawa mo? Kaya dapat ingatan mo ito. Sabi sa Proverbs 4:23, bantayan natin ang ating puso kung ano ang pinapasok natin sa isip at damdamin, movies, music, social media, yan din ang magiging bunga ng ating mga gawa. Kaya today, i-check mo kung ano ang pinapakinggan mo, pinapanood mo, o iniisip mo palagi. Tiyakin ito'y ayon sa katotohanan ng Diyos. Guard your heart today, kasi dito nagsisimula ang lahat.
Nais mo bang makarinig ng salita ng Diyos mula sa Biblia, pero wala kang oras para laging magsimba? Huwag kang mag-alala. Dito sa channel na to, araw-araw tayong mag-aaral ng katotohanan mula mismo sa salita ng Diyos. Kaya kung gusto mong lumago sa pananampalataya kahit nasa bahay ka lang o on the go, like mo na tong video, isubscribe ang channel at i-follow para sa iyong daily Bible devotion. Hanggang sa susunod na aral, God bless you always.